Araw-araw, may mga estudyanteng may kapansanan na humaharap sa mga pagsubok sa pag-aaral at pakikisalamuha. Ngunit sa likod ng kanilang mga agam-agam at pangamba, may mga taong nagbibigay ng boses at inspirasyon sa kanila. Maraming paaralan sa Pilipinas ang may mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan, may mga hindi makarinig o hindi makapagsalita. Dahil dito, nahihirapan sila sa pag-unawa sa mga aralin at pakikisama sa mga kaklase. Pero ang isang guro sa Biliran, hindi hinahayaang maging hadlang ang mga kapansanan ng mga estudyante upang magkaroon ng sapat na edukasyon. Siya si Roseann Sumaya, isang volunteer special education teacher sa Almeria Central School. Kamakailan ay pinuri ang tatlumpu't tatlong anyos sa social media dahil sa kanyang pagsa-sign language ng Lupang Hinirang.
Gusto ko po talagang ma-share kung ano ang ibig sabihin ng inclusive education. Ito po ay kasama po ang lahat ng mag-aaral despite of their disabilities po. Gusto ko rin po na malawakan ang kanilang pag-iisip. Hindi po limit, limited ang ating pag-iisip po in terms of mga bata na may mga disabilities po.
Dating guro si Ginang Sumaya sa isang private school sa probinsya, pero naisip niyang maging special education teacher upang mas magamit ang kanyang mga natutunan sa kanyang kurso. Ngayon, dalawamput walong estudyante na may iba't ibang kapansanan ang kanyang tinuturuan. Tuwing flag ceremony, makikita si Ginang Sumaya na nasa harap. Buong dedikasyong sinasalin ang pambansang awit sa sign language. Ang bawat kumpas ng kanyang mga kamay ay nagbibigay ng kahulugan sa bawat titik ng kanta at ipinaparamdam sa mga estudyante niya ang pagmamahal sa bayan kahit walang naririnig. Maging ang mga dasal at mga leksyon ay sinasign language rin niya.
Ang pagtuturo po ng SPED po, uh, nagustuhan ko na po. Ang mga bata with disabilities, katulad din na po natin na gusto rin nilang mabuhay, gusto rin nilang makapag-aral. Malaking bagay po na meron po tayong special, uh, special education class po dahil ang mga bata, willing din po silang matuto, kagaya ng mga regular, regular natin na mga pupils. Naalala ko yung homebound class ko po, ako yung pumupunta po sa kanilang lugar kasi may mga bata na hindi hindi sila hindi niya gustong sumakay ng sasakyan, natatakot, uh, may mga bata na hindi makapaglakad. So ako ang pumupunta sa kanila upang uh, magkaroon sila ng education at nakikita ko po sa, sa kanilang mga mga mata na uh, they're happy po and happy po sila na mayroong teacher na pumupunta sa kanila. <laughs> Sorry po.
Dahil kay Ginang Sumaya, nagiging mas aktibo sa klase at mas nakikilahok sa mga gawain ng paaralan ang kanyang mga estudyante. Hindi sila naiiba. Sila ay bahagi ng komunidad.
Yung mga um, simple na mga achievements nila po, yun po ang nagpapalakas po na iniisip po ng siguro ng ibang tao na hindi to marunong, walang mangyayari, ganyan. Pero Yung mga maliliit na bagay na kanila, <laughs> sorry po, maliliit na bagay na natutunan nila, step by step po, nag, na-appreciate ko po yun. <laughs> At big achievements po yun para sa kanila.
Ang dedikasyon ni Ginang Sumaya, ang tahimik na bayani sa likod ng mga kumpas, ay nagpapaalala sa lipunan na ang pagmamahal at serbisyo ay hindi lamang nasusukat sa mga salita, kundi sa mga kilos na mula sa puso. At kadalasan, ang mga ito ang mas tunay na nadidinig. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News five. Ako si Cyte Lizardo, News five Digital.